Ayan mga kabayan, diretso dive na po tayo. Hindi na, hindi na ako nakapag-intro-intro. Kasi medyo malakas. Yun, nakatagpo agad tayo ng dalagang bukid. Dalagang bukid sa pool. O, tinamaan natin mga kabayan. Nakahuli agad tayo ng dalang, dalagang bukid. Inabot na tayo ng gabi kaya hindi na tayo nakapag-intro. Ito, nakakita ako ng isang manitis. Goldfish. Yan, manitis mga kabayan. Manitis o timbungan. Ayan, patay na agad. Nasentro ang kanyang utak. Oh, gold na gold. Ala mga kabayan. Dito, dito naman tayo. Medyo talaga malakas sa ibabaw ng bangka. Magalaw po ang bangka. Ito, isang, ayan, sa pool, tinamaan natin. Ayan mga kabayan. Ang tawag naman dyan ay mungit. Ayos na, nakamungit na tayo kahit paano. Ito naman, may nakikita naman akong solid na kulay blue. Ay nagagala-gala ka ha, sa pool ka ngayon. Oh, solid na kulay blue mga kabayan. Nagagala siya kasi malakas-lakas yung alon. Yan po ang igagala niyan. Ala, kailangan makapaghanap tayo ngayon ng kulambutan o kahit ano dyan o kaya kupapa, sana makatagpo tayo. Ay ito, kulambutan na sa ilalim po ng sayap, sa bato. Sa pool ka. Oh, yan, nagitik natin mga kabayan. Oh, nabungaw po mga kabayan. Yan, hindi na siya makapaglangoy. Bungaw na bungaw na po. Oh. Ala, nagbubuga ng tinta. Hindi natin pala napuruhan yun. Oh, dito naman kaya, ano naman kaya ang masusumpungan natin? Ay, sana pagpalain tayo dito. Palarin pala. Ayan, ayun sa ilalim ng butas. Sa pool ka ngayon. Oh, pasuot-suot ka pang nalalaman ha. Ala, mahirap na itong hilahin. Sumabit na sa butas. Oh, ayan na. Oh, mga kabayan, ang lapu-lapo. Palaging mahilig sa ilalim ng butas. Ayan, huli. Sige lang po, langoy-langoy na lang tayo na kahit papaano.
Ayan, langoy hanggang sa makasumpong tayo ng mga pana. Ito, nakasumpong na nga tayo ng isang dalagang bukid sa pulka. Ayan mga kabayan, tinamaan natin. Patay na agad, nagitik pa. Oh, di ba? Ayos to mga kabayan. Dalagang bukid. Ayan, tuloy lang po tayo sa paghahanap ng mapapana. Sana makatagpo tayo dito na kahit ano lang. Ito, isang surahan, dungis na may sungay sa pool. O mga kabayan, tinamaan natin. Ayan, pwede pang ihaw ito, pwedeng sabawan, kahit po anong klaseng luto, pwede, pwede. Ayan mga kabayan, kahit asiman pa yan, masarap yan. Ala, patuloy lang tayo sa paghahanap ng ating mapapana. Kung ano man ang matagpuan natin, tanggapin natin, kalooban niya ng biyaya ng karagatan at nakakita tayo ng sulit na maliit-liit lang. Pero tinamaan natin kahit maliit lang mga kabayan. Ayan mga kabayan, dagdag presyo pa rin yan. Kwarta pa rin yan, pambili pa rin yan ng pambigas. Ayan, dito naman tayo maghahanap ng mapapana. Yan, sana makatakbo din tayo na kahit paano. Ito, katulad nito. Yun, grabe. Lumalangoy pa. Kala niya hindi ko siya abutan sa pool. Ayan mga kabayan, isang manitis. Naggagala-gala. Ayan, akala niya siguro hindi ko siya tatamaan. Pambinta pa rin yan. Dagdag at karagdagan niya sa ating kikitain. Maipon-ipon lang po pag nagsama-sama. Kwartang linaw na yan. Ayan mga kabayan, dito na naman tayo. Ay ito, sa ilalim, may nakikita na naman akong kulambutan. Ayun mga kabayan, sa unahan. Oh, ang ganda ng pagkapurma. Ayun mga kabayan, sana po hindi tayo mag-skip ng ating mga ads para makapagdagdag po tayo ng kikitain ko. Sa pool ka ngayon, kulambutan ka. Oh, nagitik pa. Please naman po, sana no skip po tayo lahat mga kabayan. Tulong na po ninyo yan sa akin. Maraming po salamat. Ito mga kabayan, dito na naman tayo. Pailalim na naman. Ayun, kailangan natin magsilip. Ayun, sa ilalim ng bato. Nakatago ka ha. Ayan, uy, sum- sumiksik sa ilalim. Dito tayo sa kabila, abangan natin. Ayun, isang mungit. Sa pool kang mungit ka. Ayan mga kabayan, nakamungit tayo. Sa mga baguhan pa lang po sa channel ko, please naman po, pakisubscribe and like and share. Sana po hindi rin tayo mag-skip ng ating mga ads. Marami pong salamat sa inyong lahat mga kabayan. Ayun, maghahanap tayo ngayon ng mapapana pa kung anong mayroon dito sa unahan. Ayan, natututo ka na. Sapul ka ngayon. Ito mga kabayan, ang tawag naman dyan ay kanuping. At napuruhan natin. Patay agad. Medyo maliit nga lang.
Ayan mga kabayan, dito tayo dadaan sa parteng buhangin na to. Sa mga gilid-gilid lang po ng bato na yan, mga kasumpong tayo. Ito, katulad dito, isang manitis po. Ang ganda ng pagkalagay. Sa pulkang manitis ka. Ang ganda ng pagkadapa niya sa ilalim ng bato. Ayan, tuloy. Ayan, sige lang mga kabayan, tuloy-tuloy lang tayo. Langoy-langoy lang, tiyaga-tiyaga. Pag may tiyaga, may linaga mga kabayan. Katulad dito, may nakita tayong labahita good. Ay, masuot pa. Papanain natin, habulan natin ang pana. Sapul ka ngayon. Ayan mga kabayan, at tinamaan natin. At nagitik pa mga kabayan. Oh. Akala ko hindi ko nagitik. Ang pala, tinamaan siya sa patayan talaga sa utak. Dala, dito naman tayo. Pakaliwa at pakanan lang naman po ang langoy natin mga kabayan. Uy, may isang sniper. Ito pong sniper na ito, panain natin. Sa pool ang sniper. Ayan mga kabayan. Kapatid pa po ito ng ano, ay pinsan po ito ng ano, na tinatawag na kanuping. Magpinsan po sila. Yan, tuloy-tuloy lang tayo. Kita niyo, matatagpuan natin yung kanyang pinsan. Dito, hanapin lang natin yan. Minsan magkasama yan. Ayan mga kaibigan, ang kanyang pinsan. Nasa ilalim ng bato, nakatulog. Ah, ayan mga kabayan, tinamaan natin sa utak, patay agad. Ayan po, magpinsan ang dalawa. Isang sniper at isang kanuping. Kabayan, hanapin natin kung ano pa matatagpuan natin. Ay, ito po, isang sulid. Sa pulkang sulid ka. Yan naman po, hindi yan kapamilya nung dalawa. Yan po ay kapitbahay lang. Isang sulid mga kabayan. Yan, ayos naman naman. Maghanap din tayo ng kapatid ng solid kung may kapatid siya dito. Hanapin lang natin. Sige mga kabayan, hanapin natin ang kapatid ng solid kung may kapatid. Bahala na kung ano mapapana natin at masumpungan. Ito, ay hindi naman pala ito kapatid. Pinsan po ito nung sniper na natin napana kanina. Sapul ka ngayon, pinsan ka ng sniper. Ayan po, kanuping po yan, pinsan ng sniper. Ay, malaki-laki at napatay din natin. At tinamaan din natin sa utak. Ayan mga kabayan, patuloy lang tayo. Baka sakali naman kung ano pang naan dito. Ito, may nakikita ako. Ay, pinsan pa rin po ng ating napana kanina na sniper. Ayan, at tinamaan din natin. Oh, lagi na lang pong nauutak, patay. Oh, sunod-sunod na po na nasisintro siya sa ulo. Patay-patay lagi, oh. Ayan mga kabayan, medyo matagal-tagal na tayo sa ilalim, kaya maahon na tayo. Dito, nakakita naman ako. Ay, di ko alam kung magkano ano itong pinana natin mga kabayan, yung kanina. Hindi ko alam kung magkano ano, magkapitbahay kung ano. Ito, may nakita ako. Ay, siguro mga kabayan, kambal na lang ang tawag natin sa kanya. Sa pulkang kambal ka. Ay, hindi pa nga napapana, tatakasan ako. Aabutan din kita. Ay, niyan. Inabutan niya, kaso nadaplisan. Iniwan na yung kakambal niya. Uwian na tayo.
Ay mga kabayan, kaunti lang yung napapana natin kasi medyo maalon-alon na po at kaya mabatsi na tayo pa uwi. Yan lang po yung napana natin. Yung sa mga kasama ko, baka paghaluin na lang po yung huli namin para bukas pagtimbang. Yung pong dalawang kulambutan, yung po ang magbibigay ng presyo dyan sa huli natin na yan. Medyo may kantidad po yung dalawang kulambutan. Ayan mga kabayan, pinagsama-sama na po natin yung ating mga huli sa pagtimbang.
Yun, ganda talaga ng manitira namin. Sige na, sige na, sige na.
Kaya halos para-para lang po ang partihan natin dito. Kasi papakita ko sa inyo kung magkano sa kasama ko at yung sa akin naman pong huli.
Ayan mga kabayan, ang kinita natin kagabi na mahina po ang ating napuntang bahura. Yung kay Joshua one hundred, one seven hundred eight. Tapos kaya yung sa akin naman po ay one thousand one hundred ninety-eight. Napakahina po mga kabayan na napuntahan. Kaya sa susunod pupunta po tayo sa malayo-layo. Malapit lang po kasi pinuntahan natin. Diyan lang po sa may diretso ng papuntang Makulabo, Pulong Makulabo mga kabayan. Pero salamat na rin po sa may kapal at sa biyaya ng karagatan na napagkalooban tayo ng kahit papaano na ganitong kita. Meron pa man pong pambigas, ay may pangulam naman. May pambigas na po, may pangulam. Sige po mga kabayan.
Ayan mga kabayan, shout out na naman tayo. Shout out po kay Sid Peruelo. At shout out din po kay Yertz Igual. At shout out din po kay Jean Cruzat. At shout out din po kay Jose C. Martinez Junior At shout out din po kay Val Manlapaz. At shout out din po kay C Adventure P H. At shout out din po kay Kailaw Mix T V. At shout out din po kay Bait T V. At shout out din po kay John Gilbert Vlog. At shout out din po kay Papa Lads. At shout out din po kay Villaflor Pilayo. At shout out din po kay Ricky Santiago. At shout out din po kay Ricky Sanoy Official. At shout out din po kay Kuya Bert Vlog. At shout out din po kay Hood Amazing T V. At shout out din po kay Alex Victor Espiritu. At shout out din po kay Lydia at sa Dennis de la Cruz Family. Shout out po from Naic, Cavite. At shout out din po kay Sinaida De Borja. At shout out din po kay Bernardo Tilmo. At shout out din kay Manay Edna Timbal. At kay Ana Soresos, shout out po. At shout out din po kay John Anchita Bravo from Alberta, Canada.
At shout out din po kay Kuya Conrad Santos from London. At kay Ate Linda Santos from London din po. Shout out. At shout out din po sa kaibigan natin vlogger na sina Rapi Spearfishing at kay Renan Fishing Adventure. Shout out po mga manoy dyan. At kay Joel Antonio, shout out po. At shout out din po kay Paul Era Budha. At shout out din po kay Gloria Alperos from Burgos, Pangasinan. Maraming maraming po salamat sa wala inyong sawang pagsuporta sa akin. Sana patuloy niyo po akong suportahan mga kabayan. Sana po hindi tayo mag-skip ng mga ads kasi po may mga bagong palasi, pal, palasi. <laughs> Nabulol naman po mga kabayan. Meron pong ano ngayon ang YouTube na bago na hindi ko pa man masyadong naintindihan. Ngayon mga kabayan, maraming maraming pong salamat sa lahat na pagsusuporta niyo sa akin. Sa mga baguhan pa lang po dyan, please naman po, pakisubscribe na lang po and like and share kung nagustuhan ninyo ang video ko. Pero talaga, maraming maraming po salamat sa mga tulong ninyo. Sige po mga kabayan, pasensya na po ninyo ako at talagang inaabot ako minsan ng pagkabulol-bulol. Thank you!